Chan charan chuchuru chu, chandaran chuchuru chu. <laughs> Napasayaw nga kapwa sa tuwa dahil na natapos na naman tayong araw na to. Isang mapagpalang hapon kapwa sa lahat. Thank you, Lord. Ikaw ba naman kapwa natapos yung paglalaba mo? At ayan, hanggang loob ng bahay yung labahin natin today. Lumabas nga ako ng bahay kapwa kasi maingay yung asong si Oreo. Ito pala ang aso ng may-ari ng aming inuupahan. At ito yung labas ng bahay namin. May mga kalamansi dito, malunggay, tapos may sampayan. Mas maganda magsampay dito kapwa kasi mabilis matuyo. Tumambay nga ako dito sa labas kapwa kasi sabi ko baka may maglako ng merienda. Nakalimutan ko nga pala kapwang magtanghalian. Kaya yan, tumgons na ako. Dito nga ako sa labas kapwa nag-aantay, nagbabaka sakaling may maglalako ng merienda. Pumasok ako sa loob ng bahay kapwa kasi baka may naglako, kukunin ko yung wallet ko. Ay naku po, sira na yung <laughs> wallet ko. Sira na yung zipper, wala pang laman. Sabi ko, ano kaya magiging merienda ko? Ay naku, kinuha ko yung tsinelas ko. Ay ayan, yung aso sa labas, si Oreo, kinagat yung tsinelas ko. Kumuha nga ako ng dalawang itlog kapwa at naglaga ako. Kasi sabi ko, eto na lang merienda ko at sasamahan ko ang uh, pagtimpla ng kape kasi gutom na ako. Pumunta agad ako kapwa sa may tindahan dito. Ito yung gilid ng aming inuupahan. Nagdoorbell ako. Hala, nasaan kaya si ate? Baka tulog pa. Gutom na nga ako kapwa, di ko alam kung anong bibilhin ko. Nagdoorbell agad ako. Ulit. Kasi, naku, wala pa si ate at eto yung fifty pesos na nakita ko sa wallet ko. Nagtawanan kami kapwa, nagkwentuhan saglit. Alam mo naman minsan nagmamarites din tayo ba? At ayan ang nabili ko. Tuwang-tuwa nga ako kapwa kasi nakabili ako ng pansit canton at Skyflakes. Dalawang buwan nga ba naman hindi nakapagpansit canton. At habang ako kapwa nagluluto ng aking uh, merienda, naghugas muna ako. Eto pala ang loob ng aming inuupahan kapwa. Maliit yung kwarto, may C R at may lababo. At dito ako madalas naghuhugas. At ito yung aking kusina. O diba, tingnan nyo yung lagayan ng aking tanim. Red Horse. <laughs> Manginginom, charot lang. <laughs> Moderately o kaya minsan lang talaga ako kapwa na umiinom. Kumbaga, hindi naman talaga ako lasingga. <laughs> Kumbaga, may okasyon ba? Occasionally. O, diba? Pero isang taon na yata akong di nainom ngayon kapwa kasi sobrang busy. Kasi talagang di naman talaga ako pala inom. At sadyang bote lang talagang nilagyan ko ng tanim. At eto nga pala kapwa ang aming lababo.
Diba? Ayan, luto na ang aking itlog at tadaan ang ating merienda sa hapon na to. Isa ka din bang breadwinner kapwa? Saludo ako sa'yo. Saludo ako sa pagtulong mo sa pamilya mo na kahit may pamilya ka, tinutulungan mo pa rin ang pamilya mo. Hindi mo pa rin kinakalimutan ang responsibilidad mo sa mga magulang mo. At sabi nga nila, pag tumulong ka sa magulang mo, marami din ang blessing na darating.
Wow!
Ngayon, kapos ka.
Wow!
Ngayon, hindi mo alam kung paano budgetin ang pera mo para makaipon ka para sa pamilya mo. Saludo ako sa lahat na nagsasakripisyo para sa pamilya. At higit sa lahat, lalong-lalo na yung mga O F W nasa malayong pamilya. So ayan mga kapwa, mag-ingat-ingat sa lahat. Happy Sunday! Salamat Panginoon sa biyayang natanggap namin sa araw-araw at higit sa lahat sa paggabay mo sa amin. So asya mga kapwa, see you on our next video. Bye-bye! Enjoy our merienda!